Pagpapalang mula sa Diyos na nasa langit ang sumasa inyo, mga kapatid kay Kristo. Akin pong naibahagi sa inyo sa mga nakaraang video na ang mga salita ay pagkain ng kaluluwa, isip at puso. Ngunit, hindi lamang ang mga salita ng Diyos ang naririnig natin dito sa mundo, kundi mas marami pa nga po ang mga salitang makamundo na ating naririnig. Pakatandaan natin lagi na tanging ang mga salita lamang ng Diyos ang nakapagbibigay buhay at lakas sa atin upang ating mapaglabanan ang mga pagsubok o suliranin na dumarating sa ating buhay. Ang mga salita ng Diyos, kung atin itong isaisip, isapuso at isagawa, ay nagbibigay ito ng lakas sa atin upang makaiwas tayo na gumawa ng mga kasalanan laban sa Diyos. Dahil ang mga salita ng Diyos ay may kasamang espiritu niya na nagbibigay ng lakas sa atin. Kung tayo ay nahaharap sa isang suliranin o problema at ating maaalala ang mga salita ng Diyos at tayo ay nananalangin, tayo ay nagkakaroon ng lakas. Ngunit kung chismis ang ating naaalala kapag tayo ay may problema o suliranin sa buhay, ay hindi po ito nagbibigay ng lakas sa atin. Ngayon, matanong ko po kayo, paano po ba kayo nakakakain? Meron po bang nagluluto para sa inyo o kaya niyo pong magluto para sa inyong sarili o madalas po kayong kumakain sa labas sa mga restaurant o fast food chain? O bumibili na lamang tayo ng mga instant food o kaya yung mga ready to eat na mga pagkain mula sa mga restaurant. Siguraduhin po natin na ang ating mga pagkain kinakain ay malinis at masustansya. Ganon din po sa buhay espiritual. Siyasatin po natin kung ang ating naipapakain na mga salita sa ating isip, puso o kaluluwa ay masustansya o nagbibigay ng mabuting kalusugan sa ating espiritu. Ang babala ng Panginoong Hesukristo sa atin ay mababasa sa Mateo seven fifteen. Mangag-ingat kayo sa mga bulaang propeta na nagsisilapit sa inyo na may damit tupa, datapwat sa loob ay mga lobong maninila. Dahil imbes na ang mga propeta na ito ay pakainin tayo ng mga pagkaing espiritual na tayo ay lulusog, tayo ay magiging malakas, hindi po, kundi maari po nila tayong maging pagkain o tayo na po yung kanilang kinakain. Paano po natin malalaman kung ang isang propeta ay bulaan. Kung ang isang lingkod ng Diyos ay tinuturuan po tayong suwayin ang salita ng Diyos, ito po ay hindi mabuti. Katulad po ito ng nangyari sa isang propeta ng Diyos sa First King thirteen na pinagbilinan ng Diyos ang propeta niya na pagkatapos niyang gawin ang kanyang ipinapagawa ay bumalik ito, ngunit uh, wag niya niyang tahakin yung daan na kanyang tinahak pagpunta doon. Pagbalik niya ay kukuha na siya ng ibang daan at hindi makikikain at makikiinom kahit kanino. Ngunit uh, habang siya ay papauwi na, ay mayroong isang propeta na pumunta sa kanya at niyaya siyang kumain sa kanyang bahay at uminom. At sinabi naman ng lalaki ng Diyos na hindi maaari dahil pinagbilinan siya na uh, hindi kakain at iinom at hindi tatahak sa dati niyang dinaanan. Ngunit sinabi ng matandang propeta na siya rin naman ay propeta ng Diyos at nagpakita pa nga ang anghel sa kanya. Kaya ang uh, lalaki ng Diyos ay naniwala sa kanya at ito ay pumunta sa bahay ng matandang propeta, nakikain at nakiinom. Pag-alis niya sa bahay na yun, pagkatapos niyang makiinom at makikain ay inatake siya ng leon at yun po ang dahilan ng kanyang pagkamatay. Ang tunay na propeta o lingkod ng Diyos ay tuturuan at tutulungan niya tayong sundin ang salita ng Diyos at hindi niya tayo ililigaw o ilalagay sa kapahamakan, kundi tutulungan niya tayong sundin yung kalooban ng Diyos. Ang tunay na lingkod ng Diyos ay binabahagihan niya tayo ng mga salita ng Diyos dahil sa Santiago one twenty-one, kaya't ihiwalay ninyo ang lahat na karumihan at pag-apaw ng kasamaan, at tanggapin ninyo na may kaamuan ang salitang itinanim na makapagliligtas ng inyong mga kaluluwa. Kaya nila tayo binabahagihan ng mga salita ng Diyos dahil meron silang concern sa ating kaluluwa na sa pagbabahagi nila ng salita ng Diyos sa atin ay may pag-asa na maligtas ang ating kaluluwa. Alam nila na ang pagbabahagi ng salita ng Diyos ay mabuti sa iyong kaluluwa dahil nagmamalasakit sila sa iyo. At iniiwasan nilang magbabahagi sa iyo ng mga kwento na hindi naman nakakatulong sa iyong kaligtasan. Hindi nila kayo babahagihan ng mga salitang nagpapagalit, nagpapainggit, o nagpapalayo man sa relasyon ninyo sa Diyos dahil nirerespeto nila ang kalooban ng Diyos.
Ang mga tunay na lingkod ng Diyos at mga tunay na Kristiyano ay gumagawa ng mabuti sa inyo, sa atin, at nagbabahagi ng mga salita ng Diyos sa atin kahit na wala tayong maibigay sa kanila. Hindi sila interesado sa kung ano ang maibigay natin sa kanilang material na mga bagay, kundi interesado sila sa kaligtasan ng ating kaluluwa. Dahil ito rin naman ang inutos ng ating Panginoong si Hesus Kristo sa John twenty-one, fifteen to seventeen na magpakain tayo sa kanyang mga tupa. Dahil po sa Mateo ten eight, para ang mga tupa ay gumaling kung meron man silang sakit. Mangagpagaling kayo ng mga may sakit, mangagpabangon kayo ng mga patay, mangaglinis kayo ng mga ketong, mangagpalabas kayo ng mga demonyo, tinanggap ninyong walang bayad, ay ibigay ninyong walang bayad. Kung meron pong mga junk foods na available sa mga tindahan at saka mga processed foods, meron din po yan sa espiritual. Ang mga chismis, ang mga kwentong hindi mabuti, at mga kwentong tungkol sa buhay-buhay ng mga ibang tao na hindi naman tayo nakakasiguro kung totoo man o hindi, ay hindi nakakapagligtas ng kaluluwa o hindi man lang nakakapagpatibay ng ating relasyon sa Diyos. Ito ay ang mga junk foods, processed foods for the soul. Mga yan po. Bawas-bawasan po natin ang intake ng mga ito. Bagkus kumain tayo ng mga gulay, prutas, at uminom ng sapat na tubig na uh, iyan ay mga salita ng Diyos na nasa Biblia para lumakas ang ating resistensya, ma-prevent ang iba't ibang klase ng sakit sa kaluluwa, isip at puso gaya ng galit, inggit, pagkamakasarili, kayabangan, pagnanais ng masama sa kapwa, pagkahilig sa mga makamundong bagay at mga gawain. Maging pagkahilig sa mga chismis ay isang sakit sa kaluluwa. Isa po itong uri ng adiksyon. Hindi po masama ang maging choosy sa mga salitang ating ipinapakain sa ating kaluluwa dahil buhay natin ang nakataya kung ano man ang ating pinapakinggan at pinagpapaniwala na mga salita. Muli po ay aking ipaalala sa inyo na mahal tayo ng Diyos, Ama, Anak, na nasa langit at Santong Espiritu, at mahal ko po kayo.